Hello guys! So sa mga naghahanap po ng brownies and banana cake, available na po siya today. Freshly baked as always po yan. For only 120 pesos po sa brownies ay makakatikim na po kayo ng chewy and fudgy brownies. For 100 pesos po, available na po ang ating banana cake. So hindi na nga po napigilan ng person, <laughs> tumikim na po siya. Sa mga nag-PPM po kung may available na po, arat na po dito sa shop dahil po half day lang po kami. After pong makapick up ng mga giveaways and cakes po ay uwi na po kami. Siyempre naman, para makatikim naman po ng menudo ng kapitbahay. Este ng mama ko pala. Baka may leche flan kayo dyan. Palit na lang ng brownies at banana cake ko.
What?
Eh? So this is for today. Happy Fiesta, Cake Exciter. Ano pang hinintay nyo? Arat na!